Who are you? Miss Universe.
Scream it!
Miss Universe.
Scream it!
Miss Universe!
Parehong bigo sina Philippines at Thailand na masungkit ang korona ng Miss Universe 2025 dahil si Mexico ang nanalo. Nakuha ni Ahtisa Manalo ang third runner-up at first runner-up naman si Veena. Subalit marami mga netizens ang kumo-question ngayon sa pagkapanalo ni Mexico dahil kung ang pagbabasehan daw ang performance na ipinakita nito sa preliminary pa lang at maging sa finals ay napaka-weak talaga nito. Sa katunayan, umani ng mga negatibong reaksyon at komento ang pasarela o walk ni Mexico dahil hindi daw maganda ang rampa nito. Mukha pa nga daw itong lasing kapag rumarampa na. Hindi din daw maganda ang performance na ipinakita nito maging sa evening gown pati na sa Q&A. Marami tuloy mga netizens ngayon ang naghihinala na maaari kaya na sinadya talaga na si Mexico ang pinanalo ni Raul Rocha bilang siya naman ay Mexican din. At maaari kaya na sinadya daw talaga na si Mexico ang pinanalo bilang pakonsuwelo sa iskandalong nangyari sa sashing ceremony kung saan nag-walk out nga dito si Mexico matapos siyang pagalitan ng host country organizer na si Nawat Itsaragrisil dahil hindi ito nakikipag-cooperate sa mga sponsor shoots.
Mexico, where are you? Okay? I heard you not agree to post everything about Thailand, about every article about our activity. Is it true?
Kung saan sumabog ang isyu sa Mexico at Latin countries na ikinagalit at ikinadismaya naman ng Latin community, na ikinadismaya din daw ito ng Telemundo, ang biggest media sponsor ng Miss Universe. Posible daw kaya na para makabawi sa Latin community, sa Latin media at sa mga taga-Mexico ay sinadya daw ni Raul Rocha na si Mexico na ang papanalunin para makabawi sa kanilang galit bilang siya naman din daw ay Mexican din. Yan ang mga haka-haka at hinala ngayon ng mga netizens dahil malinaw na malinaw daw sa sikat ng araw day na napaka-weak, hindi maganda ang performance, overall performance na ipinakita ni Mexico magmula sa preliminary swimsuit hanggang sa evening gown, sa finals hanggang sa Q&A. Dapat daw ay si Ahtisa Manalo ang kinoronahan at mas nakadagdag pa daw si Andrea Meza, Miss Universe 2020 from Mexico, sa pagkapanalo ni Mexico nga. Matatandaan kasi na matapos ang pagwo-walk out ni Mexico sa sashing ceremony Na ay nagpahayag ng pagsuporta si Andrea Meza kay Mexico. Kaugnay nito, nagsalita na si Vice Ganda hinggil sa resulta ng Miss Universe 2025. Hindi sumang-ayon si Vice Ganda, tinawag niya itong unacceptable. Para kay Vice Ganda, hindi daw katanggap-tanggap ang naging resulta. Malinaw daw na si Philippines ang nanalo. Say pa ni Vice Ganda, "Unacceptable. #MissUniverse2025. Philippines, let us all congratulate Ahtisa Manalo. She worked hard, performed well, and won it." Nagsalita na rin si Catriona Gray. Say naman ito, "So proud. We all saw how you left your heart on that stage, our queen Ahtisa Manalo." Anong say ko dito? Kung ang pagbabasehan kasi ang performance ni Mexico, katanggap-tanggap ba na siya ang nanalo? For me, hindi, day. Sumasang-ayon ako sa mga hanash ng mga netizens kasi kitang-kita naman nating lahat eh. From preliminary pa lang, maaari na talagang siya na talaga ang choice ni Raul Rocha, si Mexico from the very beginning. At feel ko lang ha, may kinalaman ito sa iskandalo sa sashing ceremony na ikinagalit ng Latin community kasi parang nabastos daw ang mga Latin community eh sa nangyari kay Mexico. So parang feeling ko, para makabawi si Raul Rocha sa Latin community na nagalit dahil nga sa iskandalo sa sashing ceremony, feel ko si Mexico na ang pinanalo niya. Kahit na alam niya na napakatsaka ng performance ni Mexico bilang Telemundo ang biggest media sponsor ng Miss Universe organization. Kaya so feeling ko talaga, yes, luto day, unacceptable. Cooking show ang resulta. Dapat talaga si Ahtisa Manalo ang kinoronahan, then si Thailand ang first runner-up talaga. Very obvious. Kita naman natin lahat. Pero ikaw, anong hanash mo na si Mexico ang nanalo kahit hindi magandang performance na ipinakita niya? Agree ako sa sentimiento ng mga iba. Si Philippines talaga dapat ang kinoronahan din. Thailand first runner-up. Diba? Anong hanash mo, Day?